Inaresto ang isang lalaki sa Quezon City dahil sa pamboboso umano sa isang babaeng menor de edad sa loob pa mismo ng isang bookstore. Ginamit daw ng suspect sa pamboboso ang kamera ng kanyang cellphone. Makibalita tayo kay Dano Tingcungco.
Huli sa akto ng kanya mismong biktima ang lalaking ito na naninilip gamit ang isang camera phone sa isang bookstore sa Scout Borromeo, Quezon City kahapon. Kwento ng ina ng 17 anyos na biktima, galing simbahan bandang alas 5 ng hapon, sumaglit sila sa bookstore para mamili ng art supplies.
Napansin niya na may mama na tumatabi sa likod nila. Now, nakita nung elder daughter ko na yung sling bag niya nakababa doon sa floor and umiikot siya around doon sa sister niya, sa younger sister niya. Napansin niya may camera. Parang ang weird naman ng mama, bakit yung sling bag niya nasa floor at behind the back of her sister?
Nang makita raw ng kapatid ng biktima na may nakalabas na kamera sa sling bag ng lalaki, tinawag raw niya ang pansin nito. Pero imbis na sagutin, bigla na lang itong nataranta at tumakbo palabas ng bookstore. Agad silang nagsumbong sa gwardiya kaya naharang ang suspect sa basement parking. Tumangging magpa-interview sa amin ang suspect na si Rodley Hagolino na nakadetene ngayon sa QCPD Station 10. Pero nang makausap daw siya ng ina ng biktima, itinanggi niya ang paratang. Naroon din daw siya para mamili ng art supplies. Sabi rin daw ng lalaki sa kanila, paano niya raw magagawa yon kung meron din siyang anak na halos kaedaran ng biktima. Pero desidido ang ina ng biktima na ituloy ang demanda sa suspect dahil labis daw na trauma ang mga anak niya sa nangyari.
Baka mamaya kasi hindi lang sa anak ko ginawa yung baka may others pa na hindi lang siguro, di ba, naging aware sa kapaligiran nila.
Iniimbestigahan ng QCPD Station 10 Women and Children's Desk ang insidente. Dano Tingcungco, GMA News.